Mga ka-P C F, ito yung sinasabi kong nakita ko dati na aso dito. Uh, si tinatapunan nilang basura papunta dun sa palengke. Ito siya yung aso na uh, kaawa-awa yung itsura niya. Parang walang may nagmamay-ari sa kanya. So, maalaala ko si Reniel Tiglao kasi siya mahilig mag-ano, mag tawag nito, mag mag-ano, mag ah, ayun, ayun na siya, oh. Ayan, mag-ano, mag-adapt ng mga aso ba na kaawa-awa. So, ayan, hindi ko alam kung paano ko makontak si Reniel Tiglao. Nandito ako sa Los Baños, Laguna. Hindi ko kayang mag-adapt nito, ah, Reniel, pero hopefully, kung makita mo itong video na to, sana maaw, uh, maano mo siya, ma-accommodate. Kaawa-awa siya kasi baka iba siya masagasaan dito, ang daming sasakyan dumadaan. So, ayan, ayun siya. Kaawa talaga. Hmm? Wala akong dalang pagkain eh. Gusto ko sana siyang bigyan, pero wala akong dalang pagkain. Ayan, ah, paging kay ano, Reniel Tiglao. Ewan ko kung paano niya makuha ito. Ay! Uy! Dali, Chu, dali. Ayan, so ayun lang siya. Yan yung buhay niya araw-araw yata dito. Pero uh, may time na hindi ko siya nakikita din dito pag dumadaan ako dito, pag mamalengke ako. So, ang kinakatakot ko ba, baka siya ay maano, masagasaan. Kaawa naman, so nangangailangan siya ng ano, pagkain. So, walang may nag-ano sa kanya. Parang walang may nakapansin ba sa kanya. Gusto ko man siya i-adapt pero hindi talaga pwede dahil may walong pusa na ako. Tapos, wala akong hanap buhay, wala akong trabaho.
Ayun!
At saka yung lugar namin ay compound. So, baka bawal ang maraming aso. Sa pusa pa lang nga eh, iniisip ko baka masita ako ng may-ari ng compound. Ayan. So, maraming salamat. Sana, uh, kung hindi man si Reniel Tiglao, si ano, si Raven Bonifacio. Ayan. So, maraming salamat sa papanood nyo sa uh, video kong ito. Thank you and God bless.